Ngayon, ipapasukin natin ang Japanese War Tunnel na pinagkutaan ng mga Hapon noong unang panahon dito sa Legazpi, Albay.
Ang Quituinan Hill sa Legazpi, Albay ay isa sa mga makasaysayang lugar na nagpapahiwatig ng makasalimuot na kabanata ng Pilipinas noong panahon ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Ang mga tunnel na ito ay bahagi ng malawak na network ng mga lihim na daanan at kuta na ginamit ng mga Hapones noong kanilang pananakop sa bansa. Noong Disyembre isang libo siyamnapu't apat at isa nang sakupin ng mga Hapones ang Pilipinas bilang bahagi ng kanilang layunin na palawakin ang kanilang impluwensya sa Asia Pasipiko. Ang Legazpi, Albay na matatagpuan sa timog ng Luzon ay naging isang estratehikong lokasyon dahil sa malapit ito sa dagat at sa mahalagang daungan. Ginamit ng mga Hapones ang lugar bilang isa sa kanilang mga kuta upang makontrol ang rehiyon ng Bicol at mapadali ang kanilang mga operasyong militar.
Sa ngayon, sir, andito po tayo sa uh, Quituinan Hills. Yun po yung pangalan nitong bundok is Quituinan Hills. Then ito po is naging base camp of the Japanese during the World War Two. Sa ngayon, sir, we have twenty-one tunnels uh, around Quituinan Hills or around Camalig po. So bali sa ngayon, sir, yung na-open namin on public is two tunnels only. And then po soon, uh, by next project siguro, maybe pap, uh, bubuksan namin yung ibang tunnels para po mas ma-enjoy ng mga turista at ma-explore nila yung iba't ibang tunnels po na mga naiwan ng mga Japanese. After the World War Two, yung mga unang taong nakatira dito, sila po yung nakadiscover na meron palang mga tunnels na naiwan yung mga Japanese during the World War Two.
Dahil sa natatagong kasaysayan ng Japanese tunnel na ito ay nagbiyahe kami ng halos labing dalawang oras para puntahan at makita mismo ang mga tunnel at alamin mismo kung ano nga ba ang meron sa loob ng mga tunnel na ito.
So yun guys, sa loob ng twelve hours nating biyahe mula Batangas City ay nakarating na tayo dito sa Legazpi, Albay, kung saan dito natin papasukin ang Japanese War Tunnel. Pero bago natin pasukin yon, is makikita nyo dito ang ganda ng Bulkang Mayon. Nung makikita nyo dito, is natatakloban lang siya ng ulap, pero matatanaw nyo mula dito ang buong structure niya. So guys, makikita nyo dito, sobrang ganda talaga niya. At dito sa Japanese War Tunnel ay aalamin natin kung ano nga ba naging ambag nito sa kasaysayan. So guys, samahan nyo kami at pasukin natin ang Japanese War Tunnel.
At sa pagpasok natin dito sa Japanese tunnel ay bubungad sa atin ang mga estatwa ng mga mistulang Hapon At parang totoo talaga sila na nagbabantay dito. At dito pa lang sa bungad ay mararamdaman mo na agad ang pupuntahan nating Japanese War Tunnel. Napakadaming estatwang Hapon na nandito. At sa pagpasok natin sa mismong entrance ay makikita mo ang init na pagtanggap at pagbati nila sa mga pupunta at bibisita dito.
Mabuhay!
At dito ay kailangan lang natin mag-register at magbayad ng entrance ng twenty pesos at additional guidance fee na sa halagang one hundred pesos sa one to five person. At bago natin tuluyang pasukin ang tunnel, ay kailangan lang natin magsuot ng protected gears para sa ating kaligtasan at flashlight na magsisilbing liwanag natin sa loob ng tunnel. At pagkatapos nating isuot ito, ay maglalakad pa tayo pababa ng halos sampung minuto bago natin marating ang tunnel. Dati daw ay hindi pa ito ang dating daanan at hindi pa sementado ito. Pero ngayon ay nagawa at napaganda na nila dahil maayos at sementado na ang ating dadaanan. Kailangan lang natin magdoble ingat dahil medyo madulas ang dinadaanan natin. Maulan kasi nung pagpunta natin dito. At sa halos sampung minuto natin paglalakad ay narating na din natin ang unang tunnel. Kaya tara, samahan nyo kami guys na pasukin ito.
So yun guys, ngayon ito naman yung unang tunnel na papasukin natin dito. So guys, tara, samahan nyo ako. So guys, sabi daw dito, yan. Oh, so mas mababa, mababa siya at kailangan natin yumuko kasi syempre baka mauntog tayo at kaya may suot tayong helmet dito. So yun guys, makikita nyo dito, may mga bakas ng piko. So guys, talagang may imagine mo na min-, minano-mano to na binutas nila ng mga Hapon noong unang panahon. So guys, yan. Kailangan natin mag-ingat kasi syempre medyo madulas. Medyo madulas yung dadaanan natin at medyo basa kasi maulan talaga nung maulan talaga ngayon sa pagpunta natin dito. So ikot lang tayo ng konti. So yun guys. Wow. Uy. Guys, dito may makikita tayong dalawang daan. Ito daw, yung <clears throat> itong daan na ito is talagang kailangan lang talaga daw natin mag-ingat kasi medyo madulas daw talaga dito at konti lang daw yung mapapasok natin. So guys, ito yung may isang daan dito na hindi natin kung anong meron dito. So tara, baba tayo. Kailangan talaga lang natin mag-ingat kasi medyo talagang madulas yung daan. At hindi tayo makakapit dito sa mga pader kasi sabi daw nung tour guide dito is bawal kumapit sa mga pader kasi baka mamaya is makapitan natin yung mga gagamba na nakatira dito.
Oh, yan. Kailangan lang talaga natin mag-ingat guys. So, oops! Yun na. Guys, medyo madulas, medyo madulas na. So yun guys, ito. Yan, may mga, may mga paniki na nalipad. So sabi ng tour guide dito is hindi daw kayang pasukin daw ito kasi sobrang liit na sa may medyo padulo nito. At saka medyo maputik. So no choice talaga tayo guys, kaya hindi natin ito kayang pasukin kasi medyo masikip na daw doon sa bandang dulo. So pinakita ko lang sa inyo ang daan na ito. So guys, tara, ikot pa tayo. So guys, dito naman tayo sa kabilang daan nila. Wow. Talaga guys, kung makikita nyo dito, talagang bakas lahat yung pinagpikuhan nila. So guys, ito. Meron ditong isang parang, ito din siguro naging upuan o naging tambayan nila noong unang panahon. So yan. At dito daw sa kabilang banda is meron pa na ito daw ang daan, daan nila pag may mga may mga kalaban na pupunta dito at dito sila lumulusot para pumunta sa pinakantaas, doon sa pinakanlabas, labasan, labasan ng kuwebang ito. So hindi lang natin kayang pasukin din to kasi talagang pinakipot nila to at sabi ng tour guide, pipilitin natin pasukin ito is talagang kailangan daw natin gumapang papunta doon sa dulo. So guys, ito, pasukin natin ito. Itong medyo makipot na ito. At dito daw talaga yung daan papunta doon sa taas. At dito sila dumadaan pag may kalaban na parating. So yan guys, yan o. Kung makikita nyo is pakipot na siya ng pakipot. At medyo pataas yung dulo niya. Wow, grabe. Sobrang kipot ninyo. Talagang kailangan lang guys, pag pupunta tayo talaga, pag papasukin talaga natin to is kailangan natin gumapang. Kasi mula daw dito is talagang paliit na ng paliit yung daanan niya. So yun guys. Wow, nakakamangha guys kasi imagine mo na na-preserve nila yung ganitong structure na talagang ginawa pa nung, nung unang panahon ng mga Hapon. So yan, wala na guys. Ito na yung pinakang dulo. Wala na dito. Nakasarado na ito. So guys, punta naman tayo dun sa padalawang tunnel ng mga Hapon na ginawa dito. So actually, sabi daw ng, sabi ng tour guide is twenty-one tunnel yung nandito. So guys, sobrang dami. Hindi lang talaga natin, hindi, hindi pa nga daw talaga kaya pang buksan yung iba at dadalawa pa lang yung nabuksan nila. So baka daw banda-banda dyan o sa mga susunod na panahon is mabuksan din nila yung mga tunnel na natabunan na at gumuho na yung mga lupa.
So guys, samahan nyo ako at puntahan natin yung padalawang tunnel.
Nakakamangha ang mga ganitong bagay at makita ito sa panahon natin ngayon na hindi natin maisip kung gaano kahirap butasin at gawing kuta ito ng mga Hapones noong World War Two. Makikita mo talaga dito ang mga bakas ng mga piko na ginagamit nila pangbutas dito. Nakakamangha lang dahil hanggang ngayon ay buong buo at andito pa ang mga iniwang bakas ng mga Hapon noong unang panahon.
So yun guys, ito. At palabas na tayo dito sa unang kuweba natin. Na, itong unang kuweba na pinasok natin. So, pupunta naman tayo doon sa padalawang kuweba. Kailangan, kailangan lang talaga natin mag-ingat kasi medyo mo, baka mauntog tayo. At sabi nga daw dito is bawal humawak sa magkabilang pader kasi baka daw may mahawakan tayong malaking gagamba na nakatira dito. So baka makagat tayo. So guys, tara, samahan nyo ako.
Medyo malapit lang din daw dito sa unang tunnel yung isa pang tunnel na pupuntahan natin. Kaya hindi na natin ito pinalampas, pinuntahan na din namin ito. Wrong timing lang talaga ang punta natin dito dahil medyo delikado sa loob ng mga tunnel dahil sobrang putik at talagang maaari kang madulas pag nasa loob ka nito.
So guys, ito na yung padalawang tunnel na papasukin natin dito. So guys, tara, samahan nyo ako. At guys, sabi nga daw dito is kailangan lang natin mag-ingat kasi medyo mabato siya. Ayan. Kung makikita nyo dito, may mga bato-bato at mas at mas mala, at mas malakas yung tulo ng mga tubig dito kasi syempre maulan ngayong pagpunta natin dito. So dito may makikita tayo na ano to? May mga ukit. So yan, makikita natin pero hindi na natin mabasa kung ano yan. So guys, tara, pasok pa tayo.
At sabi ng tour guide natin ay kailangan nating mag-ingat dito dahil medyo matatalas ang mga bato dahil mas etong padalawang kuweba ay puro bato talaga siya at hindi katulad ng unang tunnel na pinuntahan natin na mas marami ang lupa. At kung mapapansin nyo na mas makipot ang daanan dito kumpara mo doon sa unang tunnel na pinasok natin.
So yun guys, sabi daw dito, is ito daw is napakahaba pa nito. Pero syempre, sa katagalan na is gumuho na yung mga bato at mga lupa dito sa bandang dulo. At yan, makikita nyo, may mga, may mga paniki din na nandito. So sayang guys. Sayang talaga, nakakapanghinayang talaga guys kasi hindi natin kaya ng pasukin ito kasi gumuho na siya. So maikli lang talaga yung mga tunnel, pero magkaiba daw yung tunnel na unang pinasok natin dito sa padalawa kasi itong tunnel dito sa padalawang ito is mas marami yung bato kaysa doon sa isa na puro lupa lang. So kaya makikita nyo, puro bato naman talaga siya. At makikita nyo yung mga, mga bakas ng piko na ginamit nila sa pagbabakbak nitong mga batong ito. So grabe, sobrang hirap talaga nito.
Na gawin. Sobrang tiyaga ng mga dating mga Hapon para manu-manuhin nila na gibain at butasin itong bundok na nandito. So yun guys.
Ang Camalig Albay ay may sariling bahagi ng makasaysayang kontribusyon noong World War Two. Ang mga yapak ng imperialismong Hapones ay itinuturo lamang ang mga landas patungo sa mga tunnel ng Hapon na lihim na ginagawa sa sikat na Mount Quituinan. Ang mga Japanese tunnel na ito ay nilikha gamit ang manual labor at daang-daang conscripted na sundalo ng Japanese Imperial Army. Malinaw ang dahilan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Natagpuan ng mga Hapones ang paggamit ng mga lagusan bilang isang mabisang paraan ng pagdadala ng kanilang mga kagamitan at pagpapakilos ng kanilang mga tropa. Kaya mas naging mahirap para sa mga Amerikano na hanapin ang mga ito. Matapos ang pagpapalaya ng Pilipinas mula sa Imperial Army, ang mga lagusan ng Mount Quituinan ay nakabuo ng maraming kwento mula sa mga lokal na tao na nakatuon sa madugong digmaan noon.